Oleksandr Usyk, mula cruiserweight hanggang hari ng heavyweight. Sa suporta mula sa dating may hawak ng titulo, naging pound-for-pound king ng boxing ang hindi matatalong heavyweight champion na si Oleksandr Usyk. Naabot ni Usyk ito sa pamamagitan ng pagwawagi laban sa dati ring hindi natalong WBC champion na si Tyson Fury sa Saudi Arabia, nanalo sa split decision at pinabagsak ang mas mabigat na kampiyon.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Pinuri ni ProBox TV analyst Chris Algieri ang kakayahan ni Usyk. Binanggit na, hindi tulad ng karaniwang mga heavyweight, namumukod tangi si Usyk sa kabila ng kanyang mas maliit na katawan. Binigyang diin ng dating welterweight champion na si Paulie Malignaggi na ang mga tagumpay ni Usyk laban sa mas malalaking kalaban ay nagpapakita ng tunay na layunin ng pound-for-pound rankings. Ang pag-angat ni Usyk ay kasunod ng kanyang mga naunang panalo laban kay Anthony Joshua.
Sa X, pinuri ni Terence Crawford ang pagganap ni Usyk, na kinabibilangan ng pagtugon mula sa 68-65 na pagkukulang sa dalawang scorecards pagkatapos ng 7 rounds at pagbungo kay Fury sa ikawalong round. Itinampok ng Hall of Fame inductee na si Timothy Bradley Jr. ang tiyak na sunod-sunod na 20 walang sagot na suntok ni Usyk sa ikasyam na round. Tinawag ni Bradley ang pagkapanalo ni Usyk laban kay Fury na may lahat ng pisikal na kalamangan bilang isang kamanghamanghang pagganap, binanggit ang walang humpay na bilis ni Usyk at dedikasyon sa kanyang plano. Ang mga tagumpay ni Usyk sa dalawang weight classes ay itinuturing na hindi kapani-paniwala.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much.
Basta Sports J Melo.
That's what I follow. Basta Sports J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.